May bagong regulasyon ng Civil Aeronautics Board o CAB at yan ay para madagdagan ang benepisyo ng mga pasahero hindi makakasakay ng eroplano dahil overbooking o yung pagkaantala o pagkadelay o kaya ay pag nakansela ang flight. Tutukan natin itong pagtutok ni Raffy Tima.
Sa susunod na linggo, ipatutupad na ng Civil Aeronautics Board o CAB ang bagong regulasyon na magbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga pasaherong sumasakay sa mga eroplano. Ito ang Economic Regulation 7 ng CAB para sa mga pasaherong mababump off o hindi makakasakay dahil sa overbooking, delay at cancellation of flights.
I-check ko lang percent of the value of the sector na ito plus 3,000 pesos. Meron naman yung mga airlines na nagbibigay talaga niyan. Kaya lang, before the coverage of delays and cancellations, itong mga provisions na ito, nag-iiba-iba. So at least ngayon, meron ng minimum standard. At least, ang mga ito ang ibigay ninyo.
Sa bagong regulasyon mula 150 pesos, magiging 3,000 pesos na ang matatanggap ng mga pasaherong mababump off sa kanilang domestic flight. Mula 300 pesos, 5,000 pesos naman sa international passengers. Marami na ring reklamong natanggap ang CAB, kadalasang dahilan ng offloading at overbooking ng airlines. Isa na rito ang reklamo ng artistang si Claudine Barretto bago magsuntukan ng asawang si Raymart Santiago at kolumnistang si Mon Tulfo. Maging sa social networks kasi umani na ng reklamo ang ilang airlines.
This is just a stopgap. So this is just an update of what was already existing. But more policies are on the way. And we are also involving not just representatives of government agencies, but we're also involving the airlines themselves, so that not only the passengers' rights will be protected and enhanced, but of course, we have to also develop the air industry.
Iniutos rin ng CAB sa airlines na oras na madelay ang flight ng lagpas sa 2 oras, obligado silang magbigay ng pagkain sa mga pasahero. Kapag nakansela naman ang flight dahil sa aberya sa airline, dapat nilang bigyan ng pagkain, hotel accommodation, transportasyon at komunikasyon ng mga apektadong pasahero. Umpisa pa lang daw ito ng mga pagbabago sa regulasyon ng CAB at DOTC para mapagtibay ang karapatan ng mga pasahero, kasama na ang pagpapaigting sa kaalaman ng mga pasahero mismo.
It will not work if we only concentrate on giving our passengers rights. No, we have to educate them also on how to travel by air. Kasi there are many passengers who are first-time air travelers.
Ang Philippine Airlines sa Cebu Pacific tumanggi munang magbigay ng pahayag tungkol sa regulasyon. Bagamat nakonsulta nga daw sila ng CAB, hindi pa raw nila natatanggap ang pinal na regulasyon. Raffy Tima, nakatutok, 24 oras.